Si Bakani ng Bahay Kubo, si IndayYassi.
Ay, ubod, kahit munti, nalaman lobo, I'm sorry, sorry. Mas ang talong, sigarilyas ang sitaw, bataw, bugangi.
Ang galing!
Do, patola, ubod, kalabasa, saka na meron pa, namumuspustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puno ng
Yan, ang galing! Palakpakan! Palakpakan. Uy, ang galing! <laughs> Ang galing. IndayYassi.
Ako ay lobo, lilipad sa langit. Di ko na nakita. Pumutok na pala.
Ayun, ang galing.
Pera ko ng pambili ng lobo. Sa pakain sana, nabusog pa si Yassi.
Oh, ang galing, galing. <laughs> Okay, boy. Maraming salamat, IndayYassi, ang aming singer na si IndayYassi. Ito pa yung taga-Yawyaw, Fernams Motovlog. Bye-bye! <laughs>